Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. Tayo ngayon ay tutungo sa Ebanghelyo ng Panginoon ayon kay Lucas. Ito ay tungkol sa pinili ang labindalawa at nagturo at nagpagaling si Jesus. Nang panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang bundok at magdamag siyang nanalangin sa Diyos. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad. Mula sa kanila ay pumili siya ng labindalawa at tinawag niya itong mga apostol. Sila ay sina Simon na pinangalanan niyang Pedro, si Andres na kapatid nito, sina Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas, Santiago na anak ni Alfeo, si Simon na Makabayan, si Judas na anak ni Santiago at Judas Iscariote na naging taksil. Pagbaba ni Jesus kasama ang mga apostol, nadatnan nila sa isang patag ang na lugar ang, ang marami sa kanyang mga alagad, kasama ang napakaraming taong buhat sa Judea, Jerusalem, mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Pumaroon sila upang makinig at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling nga sila ni Jesus, pati na rin ang mga pinahirapan ng masasamang espiritu. Sinikap ng lahat ng may sakit na makahawak man lang sa kanya, sapagkat may kapangyarihan ang galing sa kanya na nangga, nagpapagaling sa lahat. Ang salita ng Diyos. Umpisa ng ating ebanghelyo ay ito. Umakyat si Jesus sa isang bundok at magdamag siyang nanalangin sa Diyos. At ang huli ay ito, sinikap ang lahat na makahawak man lamang sa kanya sapagkat may kapangyarihang nagpapagaling. Jesus ay umakyat sa bundok at naki, nanalangin at nakipag-ugnayan sa Diyos. At siya ay umaapaw ang kapangyarihan sa kanya. Kaya yung mga umaapaw na yan ay nakikita ng tao. Yan ay lumalabas. Kung ano ang nasa kanyang kalooban, ay yan ay umaapaw. Kaya kung ano man nangyari kay Jesus, nangyayari sa akin at mangyayari din sa iyo. Kung anong umaapaw sa atin, yun ang lumalabas sa atin. Kaya kung tayo umaapaw ng kagalakan, kasiyahan, mga laging galit, at laging masama ang loob, yan ay nakikita ng tao. Kaya mas mahalaga makipag-ugnayan tayo sa Diyos upang bigyan tayo ng maapaw na biyaya O dahil tayo ay nagbibigay ng mga mensahe para sa Diyos. Kaya mas maganda na tayo ay makikipag-ugnayan ng lubusan. Mag-ingat tayo sa ating pin-, pinag-, pinag-uugnayan. Dahil kung di tayo mag-iingat, maaaring ang dala niya na umaapaw ay ang sama ng loob, lagi kang magagalitin. Kawawa ang iyong pamilya, ang iyong mga kaibigan, ang iyong mga kasama sa trabaho, kung yan ang umaapaw sa iyo. Kaya mas maganda na makipag-ugnayan tayo sa Diyos. Lagi tayo mananalangin upang bigyan tayo ng karapatan na kung ano para sa atin. Kung nangyari kay Jesus, ay mangyayari din naman sa atin. Kaya kinakailangan, huwag tayo magpapabaya sa panalangin at pakipag-ugnayan tayo ng lubusan. Dahil kung anong lumal- umaapaw sa atin, yun ang lumalabas sa atin. Kung nagustuhan mo ang video ito, maaari kang mag-like at mag-comment. I-share mo rin naman sa social media ang salita ng Diyos. God bless po.